So ano po yung detalye na matapos nitong insidente na kung saan nilapa ng buwaya yung mag-asawa sa Tandubas? Yung insidente pa rin po ba na pina, pananalasa ng mga uh, kawan ng buwaya sa lugar?
Ah, una-una po, ah, gusto ko pong bumati, ah, magandang gabi po, Pilipinas. And uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh to all our brothers and sisters, uh, Muslim brothers and sisters.
Mhm.
Uh, it's a pleasure po to have me in this uh, live interview. Uh, tungkol po doon sa uh, insidente na nangyari, uh, conflict between uh, human and crocodile po sa lugar ng Tandubas, uh, sa Tandubas Municipality po.
Mhm. Nako. Mm, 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 mm.
Uh, itong actually the entire mainland of the province of Tawi-Tawi is a habitat of uh, crocodile po.
Ano to? Uh, fresh water o sea water?
Uh, in, uh, uh, fresh water po.
Oh, okay. Sige po.
Uh, fresh water. Oh, opo. Ang uh, ang mainland Tawi of crocodile, uh, lalo na sa Tandubas.
Nako, medyo nawawala-wala lang si...
Uh, uh, mangrove in in Tawi-Tawi po, uh, ang pinakamalaking ang pinakamalaking area po ng uh, mangrove area na sa Tandubas po.
Okay, okay. Mhm.
Uh, it's around uh, five thousand uh, hectares po uh, that uh, constitute around uh, thirty-nine percent of the total uh, mangrove area in the entire province of Tawi-Tawi.
Mhm.
So itong uh, victim po ay uh, residente po ng uh, Tandubas Municipality. Uh, itong area na ito, uh, as usual, uh, dadaanan po ng uh, kahit sino man na uh, traveling from uh, South uh, South Ubian to uh, Bongao, uh, Bongao Poblacion.
Mm.
Uh, oh, itong uh, Tandubas, although may may separate islands, pero portion of this uh, uh, mainland of Tawi-Tawi po.
Mm. Okay.
Uh, so far, based on our uh, information at uh, data natin na gather, ang pinakamaraming uh, crocodile population po nasa Municipality of Tandubas po.
Okay. So eh, so uh, maaari natin sabihin na ang bayan ng Tandubas ay kilala bilang uh, crocodile infested uh, area.
Uh, opo, opo, opo.